O ang isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan.
Hi guys! Pauwi na naman tayo at ah, pupunta na naman tayo sa Maynila para magtrabaho. So ayan na nga po. At um, ito yung aming daanan, no, palabas ng Monterey Hills Subdivision.
Alam mo bang pag naging tayo, hindi
At uh, babaybayin natin to. Mamaya makikita niyo yung overlooking dyan. At kung papansin niyo, napakaganda ng langit na kulay asul talaga, na may with ulap talaga. So, nakaka-refresh pag ganito yung paligid mo na puro halaman. At tapos sasabayan pa ng um, napakagandang langit. Sa gabi, napakalamig dito talaga. Sa totoo lang, hanggang madaling araw malamig siya.
O ako, o tayo,
Dahil nakita nyo naman kung gaano kataas ang aming lugar. Kagaya nito, pababa kami nito. Papunta na kami, palabas na kami ng um, from San Mateo to Marikina naman.
baka tayo hanggang dito na lang.
So, ayan guys. So, yung aming lugar. Yung makikita nyo dyan, tulay po yan.
Mm, hanggang dito na lang.
Palabas ng Marikina na yan. Boundary siya. So, Silangan yung aming, uh, barangay Silangan yung aming lugar.
Kung tunay ang paalam, huwag ka nang magparamdam dahil humihirap lang.
Yan. So, actually, mga daan dito, um, tataas, pababa, iikot, para siyang Marilaque. Pero maganda kasi malinis talaga.
Hanggang dito na lang.
Ah, dito ako, itong lugar na to kahit na napakalayo, malinis yung paligid talagang as in, ah, marerelax ka sa mga dadaanan mo na puro puno. Ayan, 'di ba? Tapos maluwag na kalsada at, um, na, malinis, malinis siya.
Akala ko'y habang buhay.
So, yun nga lang, ah, ang talo lang natin dito is yung biyahe. Pero sulit naman kapag nakakakita ka ng magagandang tanawin kagaya ng langit. Kulay asul talaga siya na may mga ulap na mapuputi. So, ayan na nga ako, o diba? Nag-aura-aura ako dyan. At, um, yan, naka-uniform na rin ako para pumasok. Actually, may meeting pa dyan. So, ayan. So, yun na nga. Ito na nga po yung pauwi na nga po kami. Alam nyo ba, ang ganda rito rin. Ah, hindi ko lang siya nakuha. Tingnan nyo naman, napakaganda talaga. Papasok na kami ng isang, ah, subdivision dyan sa may, ah, Marikina. Actually, Marikina na po itong binabaybay namin. Yan. Ang sarap lang mag-rides kasi ang dami mong makikitang mga tanawin talaga. So, yan guys, papasok na po tayo dito. Itong mga villa na to, napakalaki ng mga bahay nila. At saka tuwing madadaan kami rito, talagang napapanganga na lang ako sa laki ng mga bahay dito. Siguro napakayayaman ng mga nakatira dito at naglalakihan mga bahay ang mga nandito. Ayan o, makikita niyo yan, napakagaganda ng mga bahay nila. Sana all talaga, mapapasana all ka na lang talaga sa mga makikita mong mga kabahayan dito sa, sa village na ito.
At, ah, sinasabi nga na itong village na to, eh, dito rin banda nakatira si Kim Chiu.
Ito yung malalaki bahay, di ba? Sinasabi mo kay Kim Chiu.
So yung papaliko namin dyan, yung kantong yan ay ang, ah, yung sinasabi ng aking partner na dyan daw nakatira si Kim Chiu.
Yung kantong-kanto na yan.
Maaring alam niya kasi, ah, dati siyang nagtrabaho rin daw sa A B S C B N bilang driver ng van ng mga artista. So ayan guys, yung kanto na yun doon. So ayan, nakaliko na nga po kami dyan. At, um, ang ganda, ang ganda ng ano, para siyang Marilaque talaga. At kung napan-, kung nakarating kayo ng Marilika, Marilaque, ganito yung daanan, yung puro puno, napapagitnaan ka ng magkabilang mga puno, napakagaganda. At, ah, sarap, sarap mamasyal sa mga ganito. Kaya mas gusto kong sumasama sa mga ganitong biyahe kasi, ah, nakikita mo talaga yung nature eh. Hindi ka mapapagod dahil busog na busog yung mata mo sa kakapanood sa mga, sa mga halaman at sa mga bahay na nadadaanan mo.
Ganda no, ma?
So medyo ingat lang po talaga kailangan kapag ka ganyan na namamasyal kayo or bumabiyahe kayo. Ayan. O, diba? Ang ganda. Saan ka pa?
Lalaki ng bahay nila.
Mm. Yung mga puno na yan, halos pare-pareho yan.
Diba?
Nakayuko, para kang ano, ah, alam mo yung sa Sagala? Yun, ganun. Ayan, kinuhanan ko nga eh, dahil talagang natutuwa ako. Sabi ko, ang laki-laki ng mga bahay nila talaga. Ay nako, kailan kaya ako magkakabahay ng ganyang kalaki? Siguro hindi na at malabo na dahil hindi naman tayo pinanganak na mayaman at, ah, yung ating kinikita eh hindi ganun kalaki ng kinikita ng mga taong mayayaman.